So ito yung mga paraan upang maging blooming ka sa mata ng isang lalaki. So mga kamamay, napakahalaga po na maging maganda, maging maayos, maging malinis, maging blooming kayo sa paningin ng isang lalaki. Bakit mga kamamay? Kasi po kapag ka naging blooming kayo sa mata ng isang lalaki, dyan na po tataas ang interes ng isang lalaki para lapitan ka, para kilalanin ka, para pumasok siya sa buhay mo, para ma-attract siya sa iyo. So sa madaling sabi, talagang uh, kikilalanin ka ng isang lalaki at talagang mahuhumaling sa iyo ang isang lalaki kapag ka naging blooming ka. So sa video to mga kamamay, yan ang pag-uusapan natin, mga bagay na kailangan mong gawin upang tumaas ang pagiging blooming mo sa isang lalaki. So paano mga kamamay, alam kong gustong gusto nyo yung ganitong klase ng topic, kaya huwag na natin masyadong patagalin. Kung gusto mo yung ganitong klase ng topic, don't forget to click the subscribe button, notification bell, and i-like mo na rin ang video ito kasi marami tayong matutulungan sa pamamagitan ng pagla-like nyo ng video ito. Kung napindot nyo na yung mga buttons na yan, maraming salamat mga kamamay, at simulan na natin ang ating topic ngayong gabing ito. So ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang maging blooming ka sa mata ng isang lalaki? So number one, panatilihin mo ang sarili mong mabango at malinis. Oo mga kamamay, bilang isang babae, dapat alam nyo na po ito eh. Kailangan ikaw yung babae na talagang lilingunin pag dumaan ka. Yung tipong malayo ka pa lang, naaamoy ka na ng isang lalaki. Oo mga kamamay, kahit ikaw ay hindi ganun kagandahan, aminin na natin na may mga babae talagang sabihin na natin hindi ganun kalakas ang appeal, hindi ganun kagandahan, hindi ganun kasexy. Pero tandaan nyo mga kamamay, kung ikaw ay malinis sa katawan at ikaw ay mabango, para ka na rin masarap. Bakit mga kamamay? Eh kasi kapag ka ang isang babae ay malinis at mabango, ang sarap niyang kausapin, ang sarap niyang tabihan. Siguro kahit maghapon akong nasa tabi lang ng babaeng mabango, okay lang sa akin. Kaysa naman dun sa babaeng maganda pero amoy tinapay, mas hindi ko kaya yon. Mas pipiliin ko yung babaeng mabango at malinis sa katawan. Kaya mga kamamay, sinasabi ko palagi sa inyo, panatilihin nyo ang inyong magandang hygiene. Huwag niyong hayaan na ang inyong kilikili powers ang siyang mangibabaw sa inyo. Malayo pa lang kayo pero naaamoy na kayo ng lalaki. Huwag sanang ganun mga kamamay. Kaya sinasabi ko to palagi sa inyo mga kamamay para maging blooming kayo. Kapag ka amoy pawisan kayo, tapos amoy uh, lagkitan kayo, amoy haggard kayo, walang lalaki ang mahuhumaling, maaakit at magkakaroon ng panahon para kilalanin ka. Kaya lagi ko sinasabi sa inyo mga kamamay, para maging blooming kang tingnan, para talagang mahumaling at magandahan sa iyo ang isang lalaki, make sure na mabango at malinis ka sa iyong katawan. Yan yung number one tips ko sa inyo. Panatilihin ang malinis na katawan at mabango para sa ganon, mapansin ka at maging blooming ka sa mata ng isang lalaki. So number two, Matutong alagaan ang iyong kutis. Yes mga kamamay, napakahalaga po na maganda at maayos ang kutis ninyo, especially ang inyong mukha. Bakit po mga kamamay? Mukha po ang inihaharap sa kapwa-tao. Mukha po ang nakikitang unang-una ng inyong kausap. Paano? Paano kayo makakaharap sa isang lalaki kung ang mukha ninyo ay masyadong maraming tigyawat, masyadong madumi, okay, namumula-mula dahil nga sa dami ng tigyawat? Di ba nakakababa ng self-confidence yung mga ganyang bagay? Okay? Kaya mga kamamay, kung gusto mong maging blooming ka sa mata ng isang lalaki, ayusin mong itsura mo, mag, uh, magkaroon ka ng skincare, okay? Maghilamos ka, linisin mo mukha mo, maglagay ka dyan ng kung ano-anong pampaganda ng kutis, at kapag ka na-achieve mo yung kutis at magandang itsura, yung magandang balat, sigurado ako mga kamamay, talagang hindi mananawa ang isang lalaki na tumitig sa'yo, tumingin sa'yo, at the same time, yung uh, self-confidence mo madidevelop din. Hindi ka mahihiyang humarap, di ba? Huwag na nating itago mga kamamay, mga girls, kapag ka masyado kayong maraming tigyawat. Yun nga nga natulog kayo, pagising nyo may tigyawat kayo sa ilong, nakakahiya nang humarap eh. Kasi pinapansin eh, kasi nakikita eh, especially kapag kakausap mo ang crush mo, kausap mo ang taong uh, natitipuhan mo, di ba nakakahiyang humarap pagka may pimples? Eh, paano pa kung masyadong maraming tigidig dito? So ano pang mukhang ihaharap nyo sa isang lalaki kapag kaganyan? Kaya mga kamamay, ngayon pa lang simulan na natin sa pag-aayos nyo sa inyong balat, sa inyong kutis, sa inyong itsura para sa ganon tumaas ang attraction ng isang lalaki at maging blooming ka sa mata nila. So number three, huwag masyadong magpaka-stress sa iyong buhay. Oo mga kamamay, nakakadagdag po ito ng, uh, ibig sabihin natin is ng uh, confidence sa sarili kapag ka masyado tayong stress, yung tipong nagmukha na tayong matanda dahil sa problema, sa daming isipin na ating iniisip sa araw-araw. Tandaan niyo mga kamamaya, ang stress sa pag-iisip sa maraming problema, nakakatanda po ito sa itsura ng isang babae. Kaya mga kamamay, sinasabi ko po sa inyo, iwasan niyo pong magpaka-stress sa inyong buhay. Iwasan niyo pong mag-isip ng mga problema palagi. Ang problema dapat tinatawanan lang yan, ha? Kasi mga kamamay, sinasabi ko sa inyo, hindi hindi kayo magiging blooming kung iniisip niyo palagi yung mga utang ninyo. Kung iniisip niyo palagi na wala kayong pambayad sa kuryente, di ba? Yung mga problema ng ibang tao, iniisip niyo rin, mga kamamay, ano ba naman yan? Iwasan niyo po ang uh, ma-stress araw-araw para sa ganun maging blooming ka at para lingunin, para maraming ma-attract sa iyong lalaki. Isa po yan sa mga bagay na kailangan niyong gawin. Lumayo o layuan niyo ang stress na maaaring magpatanda o maging uh, mukhang matanda kayo sa araw-araw. Okay? So next, Maging hydrated palagi. Oo, isa tong bagay o isa tong susi para sa ganun maging blooming ka araw-araw. Uminom ng maraming tubig, huwag masyadong magpapakauhaw, baka mamaya dehydrated na dehydrated na kayo. Ang ihi nyo napakadidilaw na, ayaw nyo pang uminom ng tubig. Uminom man kayo, iilang lagok mga kamamay. Sinasabi ko, hindi kayo magiging blooming kapag kaganyan. Ang inyong mga balat natutuyo, tapos ang inyong itsura, lagi kayong uh, parang uh, hinang-hina, nai-stress. Isa rin yung sign ha, o isa rin yung uh, dahilan kung bakit kayo nai-stress, kung bakit kayo nanghihina, nanlalata dahil hindi kayo masyadong nagiinom ng tubig. Para maging blooming kayo, napakahalaga ng tubig sa katawan. Para maging maganda kayo at healthy, napakaganda ng tubig palagi na inyong iinumin. Sabihin naman ng iba dito, kamamay, umiinom naman ako ng soft drinks palagi. Umiinom naman ako palagi ng Sprite. Diba, siguro okay na yun para ma-rehydrate yung katawan ko. Hindi po yun tama. Mas maganda iwasan nyo po yung mga carbonated drinks na ganyan. Hindi maganda sa katawan yan. Yung iba gustong gusto. Yung ibang mga babae yung pang hinahanap, nagagalit pa pagka walang uh, soft drinks kapag ka sila ikakain. Alisin nyo po yan. Hindi po maganda sa katawan yan. Lalo po kayong madidehydrate pagka ganyan eh. Masyado kayong tataba. Masyadong maraming calories ang inyong makukuha. Okay, so hindi healthy sa katawan yan. Iwasan nyo po. Ang maganda mga kamamay, uminom na lang kayo palagi ng maraming tubig at sigurado ako, mas kikinis ang inyong balat, mas magiging uh, blooming kayo sa araw-araw. Isa yung tips ko mga kamamay, uminom kayo ng maraming tubig, mag-rehydrate kayo palagi para po maging blooming kayo sa mata ng isang lalaki. Okay? So next. Ito yung isa ring mahalaga talaga para maging blooming, para maging maganda ka at attractive ka sa mata ng isang lalaki. Huwag mo rin kalimutan na mag-ehersisyo, okay? Sa lahat mga kamamay ay advice na mag-ehersisyo, mag-exercise, mag-workout kayo, okay? Walang masyadong dahilan, huwag maraming reklamo, huwag masyadong uh, kung ano-anong ginagawa, mas inuuna pa yung paglalaro ng M L, mas inuuna pa yung ibang mga bagay kaysa mag-ehersisyo. Tingnan nyo ang katawan nyo ngayon, ang dami ng layer ang bilbil ninyo, pero ni minsan naisip nyo ba na mag-exercise? Di ba hindi? Ako nagre-remind sa inyo palagi mga kamamay, ano? Kailangan nyo mag-workout, mag-exercise, magpapawis para sa ganon, maging blooming kayo. Yung iba dyan, sasabihin na naman, mataba naman ako eh. Okay, hindi naman ako payat. Siguro healthy ako, mataba kasi ako eh. Hindi po lahat ng mataba ay healthy at hindi po lahat ng mapayat ay sakitin. Tandaan nyo mga kamamay, mahalaga pa rin na mag-workout, mag-exercise kayo araw-araw o kung hindi man araw-araw, kahit two times per week para sa ganon, maging maayos ang sirkulasyon ng inyong dugo at yung sobrang taba ninyo is mabawas-bawasan naman. Okay, kasi pagdating ng araw, magiging problema nyo yung taba ninyo sa inyong katawan kapag kayo ngayon ay tatamad-tamad. Okay? So yung iba dyan, tatabang taba, nanghihina na, hindi na makalakad, hindi na kaya ang katawan.
Okay, lagi ko pinapaalala sa inyo, exercise, workout, okay, magsumba kayo kung kayo man ay walang ginagawa. Sana sa isang araw man lang maisip nyo na gawin yung mga bagay na ganito para sa ganon, makatulong kahit papano sa inyong katawan para sa ganon din, maging blooming kayo sa mata ng isang lalaki at talagang maging interesado sila sa inyo. Tapos yung iba dyan, magre-reklamo, hindi ako pinapansin ni crush, hindi ako chinachat, hindi na ako tinetext, dati-rati naman. Huwag kaming magkausap nung mapayat pa ako, nung sexy pa ako. Ayan, sinasabi ko sa inyo, nung tumaba ka, tingnan mo, iniwanan ka na, hindi ka na pinansin. Kaya ngayon pa lang, mag-exercise ka na, talagang babalik ang blooming mo, babalik ang interes sa'yo ng iyong crush, ng iyong jowa, o na kung sino pa mang lalaki na talagang uh, nagugustuhan mo, promise yan. Kaya ngayon pa lang, mag-exercise, mag-workout para sa ganun, maging blooming ka sa mata ng isang lalaki. So next, tuto ka rin dapat ngumiti. Yes, mga kamamay. Okay, nagwo-workout ka nga, umiinom ka nga ng tubig, malinis at mabango ka nga, hindi ka naman ngumingiti. Okay, masyado kang suplada, masyado kang uh, hindi namamansin, hindi naman dapat ganyan mga kamamay. Para gumanda ang aura mo at talagang mahumaling sa'yo ang lahat ng kalalakihan o ang maraming kalalakihan, kailangan dalhin mo ang napakaganda mong ngiti para madali ka nilang kausapin, madali ka nilang i-approach. Hindi yung umagang-umaga pa lamang sinusungitan mo na kaagad sila. Hindi ka man lamang ngumiti, hindi ka man lamang tumawa kapag kinakausap ka, parang O A ka naman kausap. Okay, sagot, tanong, sagot, tanong. Dapat pagka kinakausap kayo, lagyan nyo din naman ng konting uh, sense of humor. Para sa ganon, gumaan yung uh, damdamin ng iba sa inyo. Ma-feel nila na hindi kayo mahirap lapitan. Okay? Kapag ka lagi kayong ngumingiti mga kamamay, kahit siyan ay hindi nyo pa kilala, uh, mabibigyan nyo ng good vibes yung ibang tao para ngumiti, maging masaya din sa kanilang araw. Kaya mga kamamay, kung gusto mong maging blooming sa araw-araw, maging masaya, ngumiti, at talagang iparamdam mo sa ibang tao na madali kang i-approach na babae. Okay? So mga kamamay, ilan lang yan sa mga bagay na kailangan mong gawin upang sa ganon, tumaas ang pagiging blooming mo sa mata ng isang lalaki. So for more video and love advice na kagaya nito, if ever na gusto po ninyo pa sa mga susunod kong video gagawin pa, huwag niyo kalimutan na pindutin ang subscribe button, notification bell, and i-like mo na rin ang video ito. Sa mga gusto magpa-shoutout, comment nyo lang po sa comment section at pag nabasa ko po yan, I'm gonna shout out next video. So paano mga kamamay, see you for our next vlog. Paalam!